Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a river, all banks. Sa yung World Bank ng Amerika. Kung may isang totoo lang I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President? Anong kapalit, sir? Hindi. The... Sampaling ko siya sa publiko. Wala <laughs> naman. Wala <laughs> naman. Wala pong dalawa. Hindi, wala. Hahaha. dilima. si dilima. Dilima, oh. na ka, no? Nakatawa si Dilima. Hmm? go ahead, Mr. So, ito po ang, uh, sige, yun sa mga unang slides muna. Ayan. So, ito po yung mga bank accounts na nakalab ko po ito noong 2016. Tapos, ito po ay na-validate na validate na na ombudsman man, na kaparehas nga noong naisumite ng AMLOC sa kanila. Kaya, uh, um, ano po tayo? kumpiyansa po tayo sa provenance nitong dokumento ito. So, sige po, next slide. Ito po yung mga iba't ibang mga pumasok na pagkapirahan kay uh, accounts ni Duterte. Tapos, sige po, next slide. Ayan. So, ang total po ng mga credits na pumasok ay 2.4 billion. No? Ngayon, eh, kung ano talaga yung actual um, actual total, yung palalaman po natin yan pagka binuksan po yung accounts. Ngayon po ito, no? Ang pagkakamali ko ni, ni uh, Mr. Duterte nung nagtatago uh, siya ng pagkatirahan, ay ginawa niyang joint account yung kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kaya ito po ay uh, alam po naman natin na exempted sa bank secrecy law O lang nakakaalam niyan. So lalabas po yan lahat. Sige po, next slide. Ito po yung last slide. No. Dito po, uh, meron po ito po mga transactions na ito. Meron po na uh, kay uh, Vice President Sara, Meron po kay Duterte, meron po kay Baste, Duterte, Mico, meron kay Pulong Duterte, et, meron po kay Hanilet at uh, ab Abansenya. Ito et, po mga ito ay uh, mga manager's checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni ni Las Kanyas na si Sammy Uy. Ito po, ano ito? Um, siguro ng mga panahon niyan, 2011 to 2013, medyo kumpiyansa sila sa kanilang magagawain. Kaya may, may, physical na, na checks, no? Pero after that, ano na, ang mga deposito diretso na sa account so wala nang na to pay. Pero makikita natin dito yung pattern po, Mr. Chairman. Nag uh, dividende yung drug lord dun sa pamilya nila Duterte tuwing October at April. No? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara. Meron po siyang dalawang checking uh, in-cash dyan cismo sa talaga si Treliling. Ah, mosugayan ay, uh, uh, no? ay yah ay, uh, direct by the week, no? Tapos proseso sa legal transcript. Eto po ang uh, magimprove natin. Kaya nung nung na uh, cross match ko namin yung dokumento na kuhunan namin at dito sa mga personalidad na minenshong ko ni uh, ni Arturo Las Cañas, na-confirm namin yung kanya istorya. Nakita niyo po dyan, si Duterte, pareha sila ng amount na na in, in cash. No? Tapos, itong mga anak, sila Labaste Duterte, ayan po, tag million every 6 months, kipulong Duterte, meron din. Ngayon lahat ito, ay hawak yan ng uh, mga bangko mismo meron silang physical copy meron silang uh, soft copy netong mga sinasabi na ito kaya hindi po yan pwedeng i-deny lang kasi alam naman natin yung mga estilo o lang nakakalam magka-admit konte, pero magde-deny to confuse everyone pero ito po, ito po yung smoking gun uh, Mr. Chairman so yan po, we conclude We concluded na peke talaga ito. Ginagawa niyang War on Drugs para proteksyonan niya yung sindikato niya na si Michael Young, Sammy Uy, at Charlie Tan. So, kaya po, nung, nung uh, sa Davao pa lang, pinapatay po nila yung kompetensya. Tapos, nung sila na uh, presidente, ginawa nilang... National Death Squad, ano, yung nangyari tapos uh, si Leonardo nga po yung ginawa niya na uh, point person tapos yung drug list na sinasabi ni Duterte meron legitimate mga personalities don galing doon sa mga iba't ibang ahensya pero pag may kailangan silang isingit na mga sa mga kalaban nila sa drug business, sinisingit po nila doon, kaya nga may mga tinutumbang na mga uh, involved doon sa Ilina Brands kasi kompetensya nila yon sa distribution. Kaya yan po lahat na yan ay napagtagpi-tagpi namin. So, kaya that would explain kung bakit wala nang maniwala si na sa iyo, Trililing. Kahit na may report, itong si Kernel Asierto. Tapos hindi lang po yan, nung nilabas po yung report na yon sa sobrang na uh, pagprotect pagproteksyon nila kay uh, kay uh, Michael Yang yung mismong gumawa ng investigasyon yun yung gustong ipapatay at sinampahan ng kaliwat ka ng kaso kaya makita natin dun sa mga mga lord na hindi kasabwat sa sindikato ni Duterte ano siya porsigido siyang patayin pero doon sa kanilang grupo Itong mga ito na na-mention, Michael Yang, Charlie Tan at Sammy Hoy, protektado hanggang ngayon. Ni nga si yung Pilea Director ni, uh, ni Duterte na si Wilkins Villanueva, ni hindi nga masama sa drug hanggang after yung 2022 si Michael Yang. Yun po ang dahilan kasi binilit sa kanya ni Duterte. Sama po. Uh, yeah, please proceed, uh, Congressman Perez. Uh, may Mr. Mr. former president, kung uh, alam niyo po ba na kinasuhan po ni former Senator Trillanes sina Congressman Paulo Duterte at or ni for drug smuggling? Hindi ho. Pero kung totoong drug smuggling mo na sila, They should be prosecuted in court. And if convicted, they should serve sentence in jail. Hindi yeah. na rin, hindi ko pipigilan yan. Kung ano, kung totoo, ngayon, yung na-reason dito ni... hindi ko kilala itong taong to, kung dati niya. If there is... I uh, an ayuta of truth. Ayuta lang, baski kunti lang. You can find out uh, pe, pe, may nilagay siya ng record. Now, we are, I'm willing to execute an affidavit of kayo na lang to summon the punks for someone to my uh, weaver I will hang myself in front of you, you can. Hello. Yes. Hello. Imagine turning a simple hello into your next big sale. TikTok messaging ads are. You can summon, I will sign a waiver, all banks. I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. Yes, uh, Your Honor. Uh, na nalilito na ako kung anong sabihin ko. Pero sabi ko kung uh, if I'm lying or if my statements are falsely stated or there is an iota of uh, magbigti ako. So, in the same manner na kung magbigti ako si itong si Trillanes, dapat magsabay rin sa akin. <laughs> okay, Julie noted of your thoughts, Mr. President. Um, former Senator Trillanes, you're recognized. Ah, maraming salamat, Mr. Chairman. Um, uh, ito pong dokumentong ito, ito po yung naging basis ko nung plunder case na pinail ko kay Duterte noong 2016. At ito po ay inibisigahan ng ombudsman atang uh, deputy ombudsman Arthur Karandang and uh, I think the quadcom uh, can invite him siya nagkandak ng no investigation humingi siya ng dokumento sa AMLAC, at kinonfirm niya and because of that tinanggal ni Duterte si si deputy ombudsman now aside from that So pwede natin, uh, suggested by uh, Chairman Padua, no, na yung AMLAC mismo, unless sa, uh, ano po, no, uh, since hindi naman na siya incumbent, dahil eh, pwedeng ma-access yun with the waiver, pero we've been there before. Nag Nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver, puro bluff yan, pero hindi, kaya nga, mas maganda kung madraft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito no? Para wala nang alibay. Pero ito po, uh, I'll be presenting later on, Mr. Chairman, a video of his actual admission of these accounts. Of these accounts, no? So, ito naman po mga cheque -in na in-cash, in, in lang namin from that long list. Mga manager's checks po yan. Hindi nawawala sa system po yan. And uh, later on, uh, well, ano rin yan, exempted sa impeachment uh, cases kaya pwede po lumapas yan, ipepresenta po yan. That's the smoking gun ng proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family. Salamat po. Thank you very much uh, for Sir, your interview. To um, this guy Mr. President, um, is with story... all due respect, with all due respect um, I'll have to follow the rules. Yeah. I will give you time later, Mr. President. I will give you time later. Um, just so that we can put to rest this issue of uh, waivers, because it's been going back and forth. Um, will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President? I don't know. I sa